Hi, girls! Naiinis na ako sa school na to. Yung mga losers na yan. Sana Christmas holidays na. Hindi na ako makapaghintay. Gusto ko na magbakasyon. Ano ba yan? Ang gulo-gulo ng locker ko. Kailangan ko na talagang maglinis. Nat, lagi namang magulo yung locker mo eh. Hoy, Shenya! Ayusin mo muna yung locker mo bago mo ako sabihan ng ganyan. By the way, girls, anong plano nyo sa holidays? Ini-invite ako ni Ice sa bahay nila. Magbe-bake daw ng pie yung mami niya sa New Year's Eve. Eh kayo, anong plano nyo? Saan kayong mag-holidays? Ano? In-invite ka ni Ice? Si Kev hindi pa nagpaparamdam. Hay nako, subukan lang niyang wag ako i-invite. Lagot sa akin yung Kev na yan, makakatikim siya. Ako hindi ko alam kung saan ako mag-holidays kasi hindi kami okay ni Timur ngayon. Ewan ko kung saan. Alam niyo girls, hindi naman natin kailangan yung mga guys na yan. Eh di tayo na lang yung magkasama sa Christmas holidays. Ano sa tingin niyo? Okay ako dyan. Girls, sorry, hindi ako makakasama. Gusto ko kasing makilala yung parents ni Ice. Alam niyo na. Not wrong decision. Kasi siguradong mag-e-enjoy kami ng mga girls. Tsaka yung mga boys na yan, sigurado may mga plano yan.
Hello, girls.
Hi, girls.
Oh, well, well, speaking of the devil.
Oh, well, speaking.
O ano, ano gusto nyo?
O ano, ano gusto nyo?
Hindi kami devils, no? Ah, girls, may pinaplano kasi kami.
Oh, girls, gusto namin spend yung Christmas holiday namin kasama kayo.
Diana, para sa'yo to.
Stella, para sa'yo naman to.
<laughs> Oh, ang cute naman. Diana, sa tingin ko hindi na ako sasama sa inyo. Sasama na ako kay Kev.
So Stella, pumapayag ka.
Diana, maniwala ka. Hindi mo makakalimutan tong holiday na to. Sumama ka sa akin.
Kev, thank you. Alam mo, kinikilig talaga ako kapag binibigyan mo ako ng regalo. Lagi mo akong bigyan, ha?
Diana, ano na? Pumayag si Stella. Tatanggapin mo ba yung regalo ko? Mas magandang regalo yung bibigay ko sa'yo sa holiday.
Hay nako, Dima. Diana, kunin mo na yung regalo, bilis.
Diana, kunin mo na yung regalo. Bilis.
Ay, Dima, thank you sa lama. Pero sorry, hindi ako makakasama sa'yo sa Christmas holidays. Sorry talaga, Dima.
Ano, Diana? Kung hindi ka sasama, ibalik mo yung lama ko. Akin na yan.
Pare, yung mga lalaki hindi binabawi yung regalo kahit sa ex pa nila.
Girls, kailangan ko gumawa ng inventory. Ang laking pera yung kulang dito sa cafe.
Ice, wala talaga kaming pera. Pero pwede kaming maghugas ng plato, maglinis ng lamesa. Magtatrabaho kami para sa tinapay.
Magtatrabaho kami para sa tinapay.
Tigilan nyo nga ako, girls. Nilinis ko na lahat dito sa cafe. Hindi ko kailangan yung tulong nyo. Hindi nyo ba naiintindihan? Magbayad na kayo ng mga utang nyo.
Ice, naiintindihan ka namin.
Ice, naiintindihan ka namin.
Pero wala nga kaming pera. So pwede na ba kaming umalis? O may gagawin pa kami?
Hoy, kayong dalawa. Yung total ng mga tinapay na kinain nyo, five thousand. Anong gagawin ko? Aabunuhan ko na naman to? Saan ako kukuha ang pera?
Oops! Ice, sorry talaga. Ano ba yung ingay na yan? Ice, isang ang hot chocolate!
Tapos ngayon sasabihin mo sorry? Niloloko mo ba ako? Yana, lumipat ka ng table. Naka-reserve yan. Leila, halika dito. Sandali lang, kailangan kita.
Hoy, nakakalimutan mo ba? Ex-cheerleader ako. Hot chocolate, bilisan mo!
Ano yun, Ice? Anong nangyari? Okay, Ice, aalis na kami. Total, hindi mo naman kailangan ng tulong namin.
Diyan lang kayo. Leila, alam mo ba?
Okay, so ano bang ginawa ng dalawang to? Sabihin mo. Ginawa? Wala.
Leila, magsulat ka ng article. Etong dalawang to, kumain ng tinapay worth five thousand. Ngayon, ayaw nila magbayad para malaman ng buong school na wag na wag na sila papautangin.
Okay, Ice, no problem. Good idea tong article na to, girls. Humanda kayo. Mapupunta kayong dalawa sa Wall of Shame. Ano ba? Isaserve mo ba yung order ko o hindi?
Sandali lang. Inaasikaso ko yung may mga utang sa akin dito.
Alam mo, hindi namin ine-expect na gagawin mo to. Alam mo, babayaran ka naman namin bukas, pero dahil sa ginawa mo, hindi na. Okay, Ice, tapos na. Bigyan mo na lang ako ng latte tsaka cookies para dun sa article na ginawa ko, okay?
Ano ba yan? Nakakainis na kayo. Bakit puro libre gusto nyo? Sino magbabayad nito? Ako?
Alam mo, Leila, total, lagi ka naman mag-isa, wala kang kasama katulad ko. Eh di, magsama na lang tayo. Ano sa tingin mo, ha? Talaga, Yana? Eh ano namang gagawin natin dalawa? Mambubuli? Anong mambubuli? Eh di magiging journalist din ako katulad mo. Kanang kamay mo ko. Anong sinabi mo, Yana? Isa lang yung journalist dito sa school. At ako yon, okay? Naintindihan mo? Umalis ka na nga sa harapan ko. Okay, basta huwag ka magsulat ng article tungkol sa akin.
Okay, ang topic natin ngayon very interesting sa mga teenagers. Pag-ibig.
Oh!
Wow! Romeo and Juliet, Shakespeare. Sir Mike, may I go out? Dima, bakit? Kev, manahimik ka dyan. Bakit, Dima? Ayaw mo ba yung topic natin? Love, Romeo and Juliet, Shakespeare. Oo sir, ayoko yung topic. Ayoko ng tungkol sa love. Alam mo sir, malungkot ako. Para akong si Romeo. Huwag kayo maingay. Bakit, Dima? Sino nagpalungkot sa puso mo? Sir, siya. Siya may kasalanan. Si Diana sumira ng puso ko. Diana?
Teacher Mike, hindi totoo yan. Dima, wag mo nga akong isama sa mga kalokohan mo. Bakit akong sinisisi mo sa lahat?
Oh no. Teka, meron bang alam si Smiley tungkol sa nangyayari kay Dima tsaka Diana? Oo, Timur. Marami nangyayari sa amin dalawa ni Diana. Kaso bigla na lang nawala.
Ano, Dima? For your information, walang nangyari sa atin.
Teka, sandali lang. Dima, Diana, ano ba?
Oo, Teacher Mike.
Kung wala na talaga ako sa'yo, Diana, eh di sana hindi mo kinuha yung regalo ko.
Ah, ganon. Eh di sige, kunin mo na ulit yung regalo mo. Oh, eto na yung laruan mo. Sa'yo na. Abot mo nga.
Wala naman pala to, puro drama lang. Si Romeo and Juliet, totoo yung pag-ibig nila.
Teacher Mike, hindi pwedeng maging Romeo yung Dima na yan. No way. Binigyan niya ng regalo si Diana tapos ipagsasabi niya sa lahat. Ano yun?
Ako, nagbigay ako ng regalo pero hindi ako nagsasalita. You know, yung pink na toy sa akin galing yun.
Baliw, sinabi mo na eh. Patrick, Patrick, halika. Meron sana akong tatanong sa'yo eh.
Ano yun, bro?
Patrick, meron bang barkada si Gigi? Yung maganda, tsaka single?
Ano? Ang gulo mo?
Patrick, ang bobo mo naman. Naghahanap ako ng girlfriend ko. Ayoko na maging single, no?
Walang kaibigan si Gigi. Ako lang yung kaibigan niya.
Ah, ganon. Ang saya sana kung naglalakad tayo sa park kasama yung mga girlfriends natin, di ba? Makinig kayo. Bibigyan ko ng pinakamataas na grade kung sino makakapagsabi sa akin ng love story ni Romeo at Juliet.
Teacher Mike, ako alam ko yung story ni Romeo tsaka Juliet. Nabasa ko yun nung unhappy yung love life ko. Mm, heartbroken kasi ako noon.
Stella! Stella! Pwede ba? Huwag kayong maingay. Stella, Kev, makinig tayo kay Diana.
Malungkot kasi yung love life ni Romeo tsaka Juliet kasi ayaw ng parents nila na magkasama silang dalawa.
Hindi naman tayo pinagbawalan ng parents natin, pero yung love natin malungkot pa rin.
Teacher Mike, sabihan mo nga si Dima tumahimik siya. Kung hindi, hindi ko tutuloy yung kwento ko.
Dima, manahimik ka nga dyan.
Girls, sinong kumuha ng lipstick ko? Hindi binalik sa akin. Hindi, kami.
Hindi kami.
Kitty, ikaw yung humiram ng lipstick ko kahapon. Hindi mo binalik. Hoy, Blondie! Nakalimutan mo ba yung number one rule? Kapag may kinuha yung team leader, sa kanya na yon. Oh, eto na nga, ang damot mo. Hoy, Kitty, yung concealer ko tsaka face powder, hindi mo pa binalik sa akin. Kasalanan mo to, Blondie! Naalala tuloy ni Mary. Bukas, ibabalik ko. At anong ginagawa niyo dito? Nakikinig kayo? Hindi, Frogs. Gusto sana namin kayong makausap. Please, isama niyo naman kami sa cheerleading team niyo. Frogs, narinig niyo ba yon? Gusto daw nilang sumali sa team natin. Ano sa tingin niyo? Ang tatakaw niyo kaya sa tinapay? Alam niyo, hindi kayo pwedeng maging cheerleaders. Bagay kayong sumali sa Zumba class. Okay, hindi na kami kakain ng tinapay. Kailangan naming bayaran si Ice.
Bye.
Balita namin may allowance daw yung mga cheerleaders. Tsaka may article tungkol sa amin. Mapupunta kami sa Wall of Shame. Bagay niyo yan. Ang laki siguro ng utang niyo kay Ice. Alam niyo girls, problema niyo yan. Huwag niyo kaming idamay. Tama na nga yan. Tara na. Anong gagawin natin ngayon? Saan tayo kukuha ng pera? Saan? Eh di magnanakaw tayo. Ano, Green?
Tayo.
Magnanakaw? Ayoko nga, hindi ako magnanakaw. Ano ka ba? Joke lang. Tara na!
Ice, anong gagawin mo sa Christmas holiday? Guys, hindi niyo ako makakasama sa Christmas holiday. Ang makakasama ko, family ko, tsaka si Nat. Oo, family man ka na. <laughs> Ice, kailan ba yung kasal? Invited ba kami? Oo nga, Ice. Kailan yung kasal? Kami magiging best man mo. Alam nyo guys, hindi kayo nakakatawa. <laughs>
Hello, boys!
Hello, boys!
Kumusta?
Kumusta?
Hi, Smiley! Boys, may itatanong ako.
Ako may tatanong ako kay Shenya. Shenya, ano? Break na ba tayo?
May itatanong daw. Hoy, Timur, huwag kang mayabang dyan. Huwag mo ko i-pressure. Pag-iisipan ko.
<laughs> Wala ka palang kwento eh. Shenya, alam mo, bilisan mo mag-isip kasi meron akong gustong babae. Habang nag-iisip ka, popormahan ko muna siya.
Wow, Smiley! Ang yabang ng kapatid mo, ha? Okay, anong gagawin niyo sa holidays? May plano na ba kayo?
Guys, sa holiday gusto ko ng boys night out party ha. Puro boys lang.
So, Smiley, ibig sabihin hindi ako kasama sa mga plano mo? Ganon?
Napag-isipan ko lang naman, syempre kailangan din naman natin ng break, di ba?
Ah, okay. Sige, kung yan ang gusto mo. Girls, tara na. Mag-retouch na tayo. Oo nga, tara na.
Oo nga.
Nga, mabuti pa. Gigi, ano yan?
Gigi, ano yan?
Cheerleaders, hindi niyo ba nakikita may tao sa toilet? Umalis nga kayo! Gigi, lumabas ka nga dito, please. Oo nga, magre-retouch kami. Gigi, anong ginagawa mo? Anong sinusulat mo sa pader? P plus G equals heart. Ano? May tanong pa kayo?
So ngayon, alam na namin kung sino yung nagsusulat sa mga dingding. Gigi, lumabas ka na. Oo nga, habang mabait pa kami. Hay! Subukan mo lang burahin yung mga sinulat ko! Gigi, actually, kailangan ko ng red pen. Thank you. Lumabas ka na. Bilis, tara girls. Isara niyo na yung pinto. Diana, bakit ba ang bastos ni Smiley sa'yo kanina? Tsaka yung Timur na yan, nakita niyo ba ang yabang niya sa harap ng mga kaibigan niya? Alam niyo girls, wala na akong gana pumasok sa school. Ah, lumabas na lang kaya tayo. Diana, saan naman tayo pupunta? Girls, game ako dyan. Alam niyo naman ayaw na ayaw kong pumasok sa school. So anong plano? Pumunta na lang tayo sa bahay ko. Girls party. Girls, seryoso kayo? Hindi tayo papayagan ni Teacher Mike. May two lessons pa tayo. Girls, tutulungan tayo ng red pencil na to. May dala ba kayong napkin dyan? Oo, Diana, meron ako. Ano pang ginagawa mo? Ilabas mo na! Diana, anong plano mo? Parang ang weird naman. Girls, sigurado ako effective to plan ko. Wait lang kayo. Boys, ano ba?
Ano ba?
Mag-ingat naman kayo.
Mag-ingat naman kayo.
Hoy Frogs, manahimik nga kayo. Kayo nga hindi tumitingin sa nilalakaran dyan eh.
Boys, sandali. May itatanong kami. Iniisip kasi namin.
Ano naman yun? Meron ba kayong mga utak para mag-isip pa?
Boys, may plano ba kayo sa holidays? Boys, gusto niyo bang mag-spend ng holidays kasama ng mga dalaga? Wala kasi yung parents ni Kitty sa buong holidays. So, pwede mag-party sa bahay.
Guys, pwede yung suggestion nila. Oo, gusto namin.
Oo, gusto namin.
Girls, gusto nila. Guys, good decision. Hindi nyo naman kailangan yung mga bunnies na yan. Nandito naman kaming mga frogs, mas magaganda. Kahit ano pwede nating pag-usapan, hindi katulad ng mga bunnies na yan.
Okay, okay. Mga baliw kayo. Talagang naniwala kayong sasama kami sa inyo. Tigilan nyo nga kami. May boys party kami.
Huh, naniwala naman tayo sa kanila. Simula ngayon, hindi na natin papansinin yung mga basketball players na yan. Akala mo kung sino sila, ang yayabang nila. Oh my God! Diana, anong nangyari sa'yo? May sumuntok ba sa'yo, ha? Wala kayong pakialam! Kawawa naman. Anyways, bagay sa kanya. At sino naman kayang sumuntok sa kanya? Siguro yung mga losers. Nakakashock naman.
Okay, isusulat ko sa board yung resulta ng exams nyo. Isusulat ko rin yung grades nyo this year.
Teacher Mike, sigurado ako mataas yung nakuha kong score sa exam. Okay yung grades ko.
Leila, manahimik ka nga dyan. Pwede bang maging masaya ka ng tahimik?
Oo nga, huwag kang maingay. Napipikon na ako sa boses mo.
Pare, ano kayang score natin?
Wala akong pakialam. Wala na rin akong pakialam sa pag-aaral ko.
Grabe ka naman, pare.
Okay lang yan guys. Nangopya ako kay Leila. Nangopya kayo sa akin. Sigurado mataas yung score natin. Ang pinagtataka ko, iba-iba naman yung questions ng exam nyo. Ba't pare-pareho yung answers nyo? Oo, Teacher Mike. Nakakapagtaka nga.
Ah, talaga? Nagtataka ka? Eh, nangopya ka ng answers ko. Iba't iba naman yung questions natin.
Hoy, ano sinabi mo kanina?
Relax na lang. Hindi ko naman alam na iba-iba yung questions natin. Manahimik nga kayo dyan. Wala na akong pakialam sa pag-aaral. Malungkot yung puso ko.
Teacher Mike, sorry late kami. May nangyari kasi. Teacher Mike, sinamahan kasi namin si Diana sa toilet. Teacher Mike, pwede na ba akong pumasok?
Diana! Girls, ano nangyari?
Teacher, Mike, hindi namin alam kung anong nangyari kay Diana.
Teacher Mike, hindi namin alam.
Diana, mag-relax ka lang. Tatawagan ko yung parents mo para sunduin ka.
Teacher Mike, wag na. Naka-holiday kasi sila. Wala sila ngayon.
Okay, sige Diana, pwede ka nang umuwi.
Hindi, Teacher Mike. Gusto kong pumasok. Gusto kong mapasa yung exam.
Guys, sino sa inyo pwedeng samahan si Diana sa doktor at ihatid siya pa uwi? Teacher Mike, ako, ako, handa na ako.
Teacher Mike, ayoko si Dima. Hindi kami okay. Ayoko siya. Baka mag-away lang kami. Ah, Teacher Mike, kami na lang.
Kami na lang.
Ihahatid namin si Diana sa bahay niya. Alam namin yung bahay niya.
Okay girls, mag-ingat kayo ha. Tawagan mo ako Diana pag nakauwi ka na.
Okay, Teacher Mike, thank you. Tatawagan kita pag uwi ko. Thank you talaga. Bye, Teacher Mike.
Okay guys, let's continue. Susulat ko na yung mga score nyo.
Oh my God, Teacher Mike, naniwala ka naman sa kanila. Nagkukunwari lang si Diana.
Anong ibig mong sabihin, Leila? Huwag nyo gawing kalokohan yung sitwasyon dahil nasaktan na yung kaklase nyo.
Guys, explain nyo nga.
O, Teacher Mike, yung gamit ni Diana, napkin lang na may red marker. O, Teacher Mike, si Diana tsaka yung mga barkada niya, gusto lang nilang makatakas pa uwi. Guys, ibig sabihin, niloko nila ako, ha? Diana!
Ah, girls, bilisan nyo kunin na yung mga gamit. Okay, guys, huwag niyong gagawin yung ginawa ko, ha? Masama yon. Ayaw lang talaga namin pumasok.
Diana, yung ilong mo.
Mo, punasan mo. Okay, guys, like and subscribe to the channel and don't forget to hit the bell. Girls, ready na kayo? Hmm, tara, let's go. Bye, guys.
Bye!
Bye. Bye.
But I know it isn't
Tara na, bilis.
Diana!
You didn't know I was watching.
Talagang ginagalit niyo ako. Lagot kayo sa akin mga banis bukas.
But now I'm glad that it hit me, 'cause I can't believe what I found. You try to hold me back and control me. Everything's a threat that will spoil me. You're self-fulfilling prophecy. I can't live like that.